Gawa naman tayo ng masarap na dessert. Napakasimple lang at madaling gawin. Paniguradong magugustuhan nyo ito. Meron ako ditong anim na piraso ng saging na saba na medyo hinog. Pakuluan lang natin ito for twenty minutes.
After twenty minutes, hanguin na ito. Pagkatapos ay palamigin muna bago balatan. Pero kung gusto mo namang diretsong balatan kahit mainit pa, pwede naman.
Tan. After
After kong balatan yung saging, hiniwa ko naman ito. Yung isang pirasong saging, hiniwa ko ito sa apat.
ito, ulit
Ulitin mo lang yung proseso hanggang sa matapos mo ito.
ito,
Pagkatapos ay nagsalang na ako ng kawali at naglagay ng butter dito. Kung wala kayong butter, pwede kayong gumamit ng margarine.
okay
Okay lang kahit hindi pa masyadong tunaw yung butter, ilagay mo na yung hiniwang saging.
halu
Halu-haluin mo lang ito for two minutes. Pagkatapos ay sinunod ko nang ilagay itong ating four tablespoons of condensed milk.
sunod
Nito ang one half cup all-purpose cream, any brand ay pwede. Naglagay din ako ng one teaspoon vanilla essence. Halu-haluin mo lang ito for two to three minutes. Pagkatapos ko itong haluin, dahil nakabili ako ng ube halaya, naglagay din ako dito ng mga three tablespoon. Kung feeling mo medyo matamis itong pagkakatimpla ko, bawasan mo na lang.
kung
Ikaw na yung mag-adjust. Pero para sa akin, okay na ito yung timpla. Para mas lalong sumarap, naglagay din ako ng grated cheese.
para
Tansya-tansya lang, kayo na bahala kung gaano kadami yung inyong ilalagay. Hinalo-halo ko lang ito for one minute hanggang sa matunaw yung inilagay nating cheese.
pagkatapos ay pwede na itong iserve.
Naglagay ulit ako ng grated cheese sa ibabaw bago ito iserve. Dahil first time ko itong lutuin, hindi ko alam na mas masarap pala ito kapag inilagay muna sa fridge bago kainin. Pwede rin siyang partneran ng ice cream kung meron. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to follow my page for more recipes. Bye!